Ikaw ba'y naka Honda Click, P C X, A D B, N MAX, Aerox at Sniper? Malamang ang bidyong ito'y para sa iyo. Tunog bagong pisang sisiw. Narinig mo ba iyon? Kala mo ay Morse code ng isang military. Pinagdudahan ko rin ang shock at iba pang mga plastic parts na maluluwag. Pwede rin kasing ganon, pero mukhang sa ilalim ata galing ang tunog ng sisiw na naipit. Nag-improve pa nga ang loko nang matanggal natin ang upuan nito. Minsan ko rin pinagdudahan ang tornilyo dito, baka maluwag lang. Pero talaga naman dito sa makina nanggagaling. Gamit ang chopstick ni Bajula, hahanapin natin kung saan talaga nagmula ang tunog na mahiwaga. At dito nga banda, <laughs> ayan si Ryan, nagtataka kung saan ba talaga, dito ba sa ibabaw o sa ilalim. Confirm! Dito nga sa pump nanggagaling. Nakahinga ng maluwag ang may kanya dahil mild lang daw ang atras ng bangs niya. Mga two inch kumbaga. <laughs> Napansin pa nga natin ang kanyang wire na nakasampay dito sa Gedli na pwedeng mag-cause ng mainit na upuan <laughs> dahil nag-aapoy na. <laughs> Katagalan kasi kakakuskus ng mga yan, pwedeng mag-cause ng sunog yan. Make sure sa mga magwa-wiring na ilalayo nyo sa mga metal parts lalo't nagbabibrate ang mga yan. Heto na nga ang pyesa, screenshot na lang repa, murang-mura, nauutang pa. And three, two, one, smile. Ibaba na nga natin ang radiator para mas mabilis nating ma-access ang piyesang kailangan nating palitan. Huwag tayong manghinayang sa coolant na ating ibababa. At hindi rin naman natin pwedeng ibalik yan kahit pa malinis ang ating lalagyan. Ayon sa may kanya, palagi daw siya napapatingin sa kanyang motorsiklo dahil baka sumama na o nag-joyride na ang mga sisiw niyang alaga.
We! Hindi nga!
Make sure sa mga magdi-D I Y o destroy it yourself ng kanilang mga motorsiklo na ang mga tornilyo ay isalansan nyo ng maayos isa-isa. Pinakahuling kinalas, yun ang pinakauna nyong ikakabit. Huwag nyo rin pagpalit-palitin dahil may mahahaba dyan at may maiiksi. Gamit ang flat screw, pwede mo nang sikwatin ang iyong water pump kahit pwersahin mo na na nagmumula sa mukha. Ingatan mo lang ang katabi niyan, ang bypass o joint, kasi plastic parts ang piyesang yan. Pag nasipak mo yan, kamot ka sa hindi makate, dagdag gastos ka na naman. Nang aking testingin ang kanyang impeller, bahagya akong pumangit dahil sa sobrang tigas netong pihitin.
Ganto lang kasi dapat kalambot pihitin yan kapag kinakamay, dapat gwapo ka pa rin.
Eto kaya pa, may kaya.
Kaya nga pinatesting ko sa may kanya kung gaano katigas talaga.
Eto to, patesting ko po sa inyo.
Sabi ko, sapinan mo ng basahan dahil babakat sa daliri mo ang mga gilid-gilid na metal parts nito.
Naiikot na siya. Etong isa, hindi nyo kaya.
Pa-testing ko ulit sa kanya, parang ganto.
Ayan, try nyo to. Try nyo yan.
Oo, maano na, matigas na.
Matigas na.
Oo, ma.
Naisalya na natin ang buong assembly ng kanyang pump, pati ang mga tornilyo niya, kompleto. Sabi ko nga sa may kanya, bukas palad mong tanggapin ang sosobrang tornilyo.
Okay, putay naman, nag-roll na tayo eh.
Pinapaliwanag ko nga dito na kapag uminit ang upuan mo, ibig sabihin, umaapoy na ang part na ito.
Hindi. Ayusin lang natin yan, madam, kasi eto, prone, no, ayun, nakadikit na ho siya sa ano.
Ayan o. Napalayas na nga natin ang isang miyembro ng Wonder Pets. Wala na siya dito, hindi na maingay. Pero may maingay pa etong tensioner niya, mukhang bibigay na. Subalit ayaw nang bumigay ng wallet ng may kanya. Sa susunod na lang daw natin yan palitan, sabi niya. Kaya tanong ko nga sa kanya dyan, alright ba tayo dyan? Alright. After magawa ng kanyang motorsiklo, ayan na nga at paside na ang takbo.